Magandang umaga po sa inyong lahat para sa ating uh, pagbubulay-bulay. Pero bago yan, tayo po ay uh, manalangin. Uh, Ama, maraming salamat muli sa oras na ito. Patawarin niyo kami, Panginoon, sa aming mga kasalanan, pagkukulang. Dalangin po namin, na lagi pong linisin ang puso namin, Panginoon. Humingi po, Panginoon, ng uh, pagkilos ng Banal Espiritu para maunawaan po namin ang iyong uh, salita. Ikaw po ang laging mapupurihan at humingi, Panginoon, ng uh, kami ay uh, gabayan sa lahat ng bagay, Panginoon. Muli itong dinadalangin namin, in Jesus' name, Amen. Ang ating pong uh, pagbubulay-bulay ay uh, hahanguin po natin sa Romans chapter five verse one. Uh, sabi po rito, uh, "Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ." Ang ating uh, pamagat, ang totoong may kasiguruhan sa buhay. Sa mundong ito, uh, ang tao ay gumagawa ng paraan para magkaroon ng uh, security. Uh, kumbaga sa bangko, merong uh, security system, sa government, sa S S S, sa G S I S, di ba? Social Security System, uh, Government uh, Security Insurance System. Ang mga bagay na ito ay hindi man po masama. Sa halip, mabuti rin sa ikakabuti ng tao. Uh, nga lamang, uh, ang tingin ng tao ay hanggang dito lang. Pero tayo, mga Kristiyano, higher. Hindi lamang basta sa mga insurance na ito, kundi lalo na sa assurance. Assurance of salvation, uh, eternal uh, security. Uh, kaya lang ang mundong ito, para magkaroon ng ganyan, ay uh, inaalam nila yung mga balita. Uh, kaya lang ang mundong ito, iba talaga eh. Pero tayo mga Kristiyano, uh, ibang uh, balita ang alam natin, itinuturo ng Panginoon. Mismo sa Romans chapter one verse one, sabi niyo, Paul, a servant of Jesus Christ, called to be an apostle, separated unto the gospel of God. At dito sa chapter one, alam natin yung kasalanan ng uh, tao. Ganon sa chapter two and then sa chapter three. Alam natin yung Romans three ten. As it is written, there is unrighteous, no not one. Nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. At ganon din pa sa verse uh, twenty-three. Uh, For all have sinned and come short of the glory of God. Ang tao ay gumagawa din ng uh, paraan. Kaya baga maraming religion na para maging maayos siya sa Diyos, pero ang hindi nila alam, hindi man totoong Diyos yun talaga. Ngunit tayo mga Kristiyano, uh, may uh, kumbaga may paraan, ang Diyos ang gumawa. Kaya ba pagdating sa verse twenty-four, Being justified freely by His grace through the redemption that is in Christ Jesus. Uh, yung uh, justification, yung grace, yung redemption, tama, yung free. Then pagdating sa verse twenty-five, ni yung propitiation na pampalubag loob. Alam natin ang Diyos ay just. Kumbaga lahat ng tao bagsak, pero ang Diyos ang gumawa ng paraan. And then sa chapter four, yung by faith. Mismo sa mundong ito, si Satan talaga nagtatrabaho din na sasabihin niyang, uh, kumbaga wala mang kaligtasan. Uh, kung may, kumbaga, kung gusto mong maligtas din, kung ligtas ka ngayon, pero darating sa time na mawawala din, mawawala din yun. Kumbaga, okay, nabasa mo, ligtas. Uh, pero sabi niya, ito ay uh, hindi by faith, kundi sa gawa lang. Pag nakita mo na, totoo talagang by faith, katulad ni Abraham, oh, pwede yun, sige, by faith, pero plus work. Pero sa pagdating sa verse five, ito na. Sabi dito, therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. So, unang puntos, makita natin dito, ang totoong uh, kapayapaan. Muli, ang mundong ito, naghahanap din ng kapayapaan, pero wala man talagang totoong kapayapaan sa mundong ito. Alam ng Panginoon yun. Pero tayo na mga ligtas, may totoong uh, kapayapaan. Nandito yung kaligtasan, uh, assurance of salvation, eternal security, at dito pagdating sa verse uh, one, yung sa being justified and then uh, being uh, peace with God. Alam natin na tayo ay uh, enemy of God. Pero dahil tayo ay uh, naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, uh, hindi na tayo enemy of God. Sa halip, instead, peace with God. Salamat po sa mga ginawa ito ng uh, Panginoon. And then, uh, pagdating din sa verse two, sabi dito, by whom also we have access by faith into this grace wherein we stand and rejoice uh, in hope of the glory of God. So, ikalawang puntos makikita natin dito yung uh, ang totoong uh, paglapit. Alam natin sa mundong ito, uh, para makapasok ka sa trabaho, lalo na sa government, marami kang uh, pupuntahan, access. Uh, lumalapit ka sa maraming tao. Kumbaga sa teacher na lang, uh, dadaanan ka sa mga maraming tao dito at pipirmahan. Hindi lang yon, may mga pangalan, ay may pipirmahan ka pa yan, mga initial sa ilalim.
And then sa dulo, akala mo sa doon ka na sa superintendent, pero dadaan ka pa sa secretary at meron pang pipirma niya na hindi mo alam, meron pa palan mga initials, hindi lang isa kundi marami, at yun ay mga supervisors. Hanggang duman mo lang malalaman na ah, may hiningi pa pala, pag okay na, pipirma na superintendent. Napakahirap. Ganon din sa kapanahonan sa Old Testament baga, uh, kay Moses, siya may access sa Panginoon, pero yung Israel uh, hindi. Pero sa kapanahonan natin, salamat, meron na tayong access. Ano yung sinasabi dito sa verse two? Uh, by whom also, kung una, merong peace with God, pero meron pa sa verse two. By whom also, ano yun? Merong access into this grace, kaya lang by faith. At dahil dito, maraming blessings dito. Di ba sabi dito sa susunod, sa verse two, yung sa dulo, wherein we stand and rejoice in hope of the glory of God. Meron tayong pinaninindigan. Uh, dahil doon, uh, nagagalak, may, uh, kumbaga yung sa dulo, uh, of the glory of God. Kumbaga, uh, si Moses mismo, alam ng mga Israelita na siya ay nagniningning din. Therefore, tayo rin sa kapanahonan natin ngayon, binigyan tayo ng pagkakataon. Meron tayong access sa Kanya, uh, peace with God, and merong uh, nakakalapit dahil meron tayong, uh, meron si Christ sumasa atin. Uh, meron tayong tagapamagitan, meron tayong advocate, tagapagtanggol. Uh, at ganoon din naman pagdating sa Romans chapter eight verse twenty-nine to thirty, baga, uh, baga, for whom He did foreknow, He also did predestinate to be conformed to the image of His Son, that He might be the firstborn among many brethren. Moreover, for whom He did predestinate, them He also called, and whom He called, them He also justified, and whom He justified, them He also glorified. Maraming salamat po sa mga bagay na ito na ibinibigay ng Panginoon. Hindi man tayo karapat-dapat, pero binigyan ng pagkakataon.